Dito namin na huling nakita si Manny Lazo na buhay pa. Kami ay nagre-regroup dito sa may kaliwang bandang kanan ng Agripina Circle. Tapos siya ay dito na, nandito sa may malapit sa Taft Avenue. Niyayaya niya kami bumalik. Kasi dahil kailangan namin bumalik at pumunta ng post office dahil ang karamihan ng mga tao ay nandun na sa kabila, tumatawid na lahat. Pero nagkakaputukan na, nagkakagulo na doon. So, kailangan namin tumawid. Ang ginawa nila Manny, isang grupo sila na tumawid doon sa kabila, doon sa right flow ng traffic. Pero kami, nag-counterflow yung takbo namin. Dito kami sa may kabilang side, sa left side. So, ang ginawa namin, kung makikita nyo, kung wala pa yung island na to, ang ginawa nila Manny, pumunta sila ron sa may kanto na yun ng Ayala Boulevard. Taft Avenue, Ayala Boulevard. Kami ay tumawid dito sa kabila. Kami ay nagka-counterflow. Kami dito tumakbo. Sila Manny nandoon. Kaya nung kung saan side tinamaan si Manny, nandun sa kabila, sa tapat ng sardinas na yun, yung meron sardinas na yun, doon siya mismo bumagsak. Hindi na siya nakatawid nung kanto na to. Pero kami, nung tumawid kami dyan, naririnig pa namin yung hagis sa ginsing ng mga bala. Dito na siya tinamaan, dito na siya nakitang huling buhay. So ito na po yung Taft Avenue. Dito nangyari yung Taft Avenue Massacre 1985. October 21, 1985. Dito na yung huling gabi ni Emmanuel Lazo. Dito siya sa may taas kami, nakaupo kami sa may bandang taas, sa may tuktok. Kahit na umaambon, natutulog kami. Nung gabing yon at dito na kami nag-regroup, dito na rin kami. Ito na rin yung last performance namin, last performance niya. Dito kami sa baba, no, nag-perform kami para do sa mobilization na to. Yung 13 na nandito nung umalis sa CLSU ay dito na rin nag-stay. Tapos dito kami nanggaling lahat, papuntang US Embassy. Nung umagang yon papuntang Mendiola at bago siya namatay nung katanghalian ng October 21, 1985. Dito huling sinabi ni Manny Lazo na sana gusto niya makapag-skates at sana makapaligo ron sa may fountain dyan dati sa may globe dyan dito sa may tapat ng Agripina Circle.
Dismayado po kami sa sistemang pork barrel. Dapat po magkaroon ng check and balance para sa lahat ng ehekutibo at legislatibo at lahat ng sangay ng gobyerno. Ang kaban ng bayan ay para sa lahat ng mamamayang Pilipino. Ang kaban ng bayan ay hindi negosyo na ang 1% di mananatili sa mga senador at kongresista ang sistemang discretionary at lump sum. Ibasura ang pinagyayabang na bagong mekanismo ni Aquino. Dahil ito po ay panibagong tawag lamang ng panluloko. Ngayon na abolish pork barrel system. Dasagin ang palapyudal at palakolonyal na sistema. Sulong sa sambayanang Pilipino. Maraming salamat po.
Imagine there's no heaven, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us.
Malapit na kami rin sa site kung saan nangyari yung gulo noong 1985. No, October 21, 1985. Dito, 29 years na. Mag 28 years na nung mula nung mamatay si Manny Lazo dito sa panulukan na to ng Taft Avenue at saka Ayala Boulevard. Doon namin nakita yung police na nasa corner na yon, doon sa kanto. Ito gitna na yung island na yun. Patawid na kami. So, nung pagkatapos ng magkagulo, ito mga truck na yan, nagtawiran ng gano'n. So, nahati kami. Nandun yung police. Yan yung sa mismong may motor na yon, nandun yung police na merong naka-big bike siya. Pero hindi siya napuwal. Pinagawa siya ng baril, pero hindi siya napuwal. Tapos dito na kami tumawid, pag gano'n. Doon nandun kami sa kabila, nandito sila Manny.
Profesional, mga alagad ng simbahan, negosyante, pinuno makabayan, tayo na.
For the sake of our country. Sila po ay kampante, labas-pasok sa ibang bansa, naka-Mercedes-Benz. Buhay sa lupang ito ay tatangkilikin ko ang mga kapwa ko nagra-rally sa ganitong tiyak standard. O in short, I am already 75 years old. Kung dapat po ako, walang sigang ginagawa niya sa pork barrel.